Hi guys! So, good morning! So, ang ano mo natin ay may mais po tayo.
Siguro kabuk na ko.
Oo. At um, maitlog tayo. Kasi ito yung ating breakfast today.
Sa oh.
At syempre, luto ako ng ginamos na maitlog. Diba? So, ito tayo.
Ikaw nakadong? Ikaw na
Ito yung ating breakfast today.
Uy.
Kayo, kumusta na kayo?
Ha?
Alam niyo mga mamsi, um, marami nagtatanong sa akin, um, bakit daw um, luluwas ako ng Maynila.
Mga ka nagkaon? Ikaw na ba sige? Ya, ya, ya.
Alam niyo, hindi, hindi, hindi ko naman dapat yan isagot-sagutin yung mga tanong ninyo. Kasi, pabalik-balik na lang eh. Pupunta ako ng Maynila kasi magbabagyo ako. Yun lang naman. At saka, kasama ko naman si Mia at saka si Daddy Alex. Oo. At gusto ko rin mag, ano, mag-travel doon para, um, ano, uh, peace of mind. Peace of mind talaga. <laughs> Oo, gusto kong mag-enjoy lang without friends.
Pwede na.
Oo.
Ha?
At um, magbabalak naman kami doon ni Mia at gusto, gusto ko rin makita yung ano ni Mia, yung mga napundar nila doon sa kanyang family at uwi din naman yung family ni Mia. Oo. Di ba? Ayun, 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 mais ating, ang ating kanin. Masarap ang sa magmait. Saan yung akin? Saan yung bulad na ako? At akong bulad.
Ay, kabuk, kabuk, kabuk.
Asa akong bulad?
Saling ka, yung anak mo.
<laughs> Ah.
Mami mo.
Hmm. Di ba?
Bulad daw, nani bulad niya.
Ha?
Ayan bulad.
Asa akong bulad? Hmm, tawag ko.
<laughs>
Ano? Ngano?
Bulad niya ba bulad?
Siya na?
Ha?
<laughs> Ay, ay, ay,
Wallet ko magapalit ani ka papa ro.
Kaya yun lang guys.
Sa pagkapakaw mo.
Nay kangita ka papa mo anir siya sa Sabado.
Yung
Yan paliton ni ka papa.
Mm.
Bumili sa isa ka makalubot ni.
Di ba?
Sabi niya sa makina.
Ayan lang.
Unsa mga tao no?
O, di ba? Kain guys. Masarap kumain pag marami.
Lai ba yung nagpulo lagi? Kasi tang.
Nani pagkaluto ba?
Marinated.
Mabulad?
Mix.
Ano ba ano?
Pagkaluto na sa hebat ka.
Ang kansa din.
Mami?
Uning bulad na tam tam iso.
Marinated yan.
Lain kaayo.
Ano ano?
Tusino bulad. Fried fish tusino na siya.
Ma, mag-video na nimo.
Video pa pa pa.
Pero ito, ito, mas?
Bulad be.
Mm-hmm.
Ang tao gabi eh, ngayon dyan.
Tamis ba? Hmm?
Kaya
Hurot na.
Na.
Wala na. Nara ha?
Dagana, eh.
Likaok ko.
Pila na lang kalugas mo na.
Ito tawag sa swaki, no? Ay, swaki, di tawag, di ba?
Sea urchin sa sa
Ah?
Ay, gibiling di ang bata.
dap, tawag sa ato dapaw sa Tagalog, o sa English, sea or or urchin.
Sea urchin. Ito ta, English.
Tuyo man to si urchin.
Or tuyom, di ba?
Kuan ni siya kanang kauban na ni siya sa Hala.
Ito guys, to, ah. Uh, di ba ang dami?
Hala. Hagoy Ginoo. Hagoy.
Ganyan pala yung buksan, guys.
Oh. Hmm.
Ano mama, mami ninyo?
Hmm, bis bis.
Buti na, B F F, ikaw na ikaw sa tila B F F, eh. Mag-video ta B F F.
Di, ikaw, ikaw, ikaw magtilaw kay
Oh, ikaw, ikaw akong kuan.
Ganun na.
anak kay anak.
Ikaw man akong, limpyo ni kuan.
Ah, sige na.
Dalalim naman di siya kuan ba?
Kalami kay day oh.
Gawas tubig, gawas tubig.
Hindi kayo nito, no?
Gawas tubig.
Ito ang sea urchin na
Dali, dali, dali.
Ito yung sa sea urchin at ito alikaok.
tawag.
<laughs> Ah.
Ah, na na siya.
Ana, oh.
Wala di pa kabalo.
Ay!
Wala di pa kabalo. Murag, murag first time, di ba na?
Tanawa. Ipagkuan din ko Mars. Wow, lami kayo kaon.
Ah.
Ano ka na yung pag-alaala ka or basin fake nang yan?
Maybe yun?
Hmm.
Kami ba siya? Mas may pakuani kay sa tuyom. Manang tuyom.
Oh, more pa, B F F.
Tuyom kay
Dili ang isok bawa.
Hmm?
More pa.
Isog yung baho ang hitan ko sa tuyom.
Ah, walang.
Diba? Isa pa.
Ay, masa, masa rasa nanguha? Lami isa.
Ipakita diri bi. Oh, ano.
Hmm?
Ay, suka. Suka. Hmm, may suka iya.
Butang sa gamay.
Ah, kanyo ra ha.
Ko ganit tig-abre sa ila.
Amo tila ni Mikmik. May suka si Mikmik.
Nga hurot ko.
Ang
Ako kuan kay tuba pa kay.
Gagmay lagi naman. Ambot, gagmay lagi pa man. Dili ko ganahag, di ko ka ganahag ka gamit sa
sarap.
Dang, wala ko platito dang ne.
pagtuyo.
Sarap. Ikaw na sa, ikaw na sa B F F.
Kaya ako pero tuba amot gabi pa man ako na.
Karon ako. Karon kay mag na imo rice di ay.
Asa dia? Asa ni? Asa man?
Balikan ang tsinilas ha.
Lami kay siya, Jill.
Mahal na dito sa mga isla-isla. Labi na sa Boracay.
Ha?
Wait, na may sili ha.
Ay, suka sa ako wala uy kalamiro sa mong gamit.
Anay sili.
Ay, sili oh.
Adto kang sabo dito pangayo og ati Lunlun. Sige na tuloy, nagkuan sila diya, nagtuan ko. Nagkilaw man sila diya.
Anay sili.
Si
Hello! Ayan po. Ayan po ating um, suka, suwa at sili.
Wala man daghan niya. Ano man ako
At ayan yung suka ng niyog. At yung itim ay tinatawag na alikaok. At ayan po ay titikman po natin ang lasa kasi galing pa po yan sa dagat kanina. Sobrang laki kasi ng low tide kanina at dami mong na, namin namin nakuha. At late na po ako dyan ha. Late na po ako dyan pumunta. Ayan po, niguya po natin yung uh, alikaok. Sobrang sarap talaga pag may sukang timpla. Ayan. Yun natin mga kasama. Sila po yung ating mga kasama kumain. At si Ate Niva po yung nagbubukas kasi expert kasi siya dyan. At nakita natin kanina yung kaldero ay walang, walang laman na kasi bahaw po ang masarap dito sa ating kainan. Sobrang busog na ako sa bahay kanina at busog na rin ako dito. At ang tawag po dyan sa Bisaya ay um, uh, tawag ana ha, tawag dyan, um, Dapaw po ang tawag dyan. At may nakita na din tayo. Ayan po si Ate Niva po ang nagbubukas kasi sobrang expert kasi niya dyan sa dapaw na yan eh. At ang nakuha po talaga natin ay isang bukag po, ganyan, isang ganyan po yung nakuha natin. At ililipat po natin yung um, sea urchin sa English, ang tawag dyan. So ililipat po nila, muna natin, di ba? Ang taba talaga ng laman, guys. Sobrang sarap talaga yan.
Hindi ka
Lalong-lalo na lagyan mo ng suka, yung sea urchin na yan, at may crabs pa. O, di ba natatago pa yung crabs? O, di ba? Ang sarap talaga dyan. Kasi, at may pang, pangpahilis pa tayo, tanduay.
Asa na pinasi ni Tata? Wala man.
Ayan po, oh, di Ate Niva po ay may ano po, sobrang uh, dami talaga ng ating sea urchin, guys. Sobrang sarap. Fresh na fresh at malaki po ang laman yan. Di ba? Ilipat na po natin yung mga nabubuksan na dyan sa bukag para masarap. At kakain na naman tayo ulit ng uh, laman ng sea urchin. Kulay dilaw po yan. At nilagay ko po ng suka para malasahan po natin yung um, sarap at uh, linamnam ng sea urchin. O uh, tawag dito ay sa Bisaya ay dapaw, dapaw. Ayan o. Oh. Creamy talaga, parang nagagat, nagagatas talaga yung kanyang ano, wala nang laman guys. Oh. O, dito naman tayo guys, kakain na naman tayo ulit ng sea urchin o dapaw-dapaw. Tikman natin ulit at nilagay ko po ng sili at may alikaok pa yan at may suka at may sibuyas po nilagay po natin para mas bongga po yung ating kainan. O, o, o di ba kakainin natin. So, sobrang laki talaga ng laman guys. O, nag, ano pa talaga? Mm, naglalaway ba kayo guys? Di ba ang sarap, di ba? Sarap talaga ng kinakain natin guys pag ganito yung ating ulam every morning. Sobra, sobra talaga ang sarap. Sobra. Ayan. Kain na naman tayo ulit. O, meron pa naman tayo. Ayan. O, di ba? Hindi pinagsawa sa pagkain dyan.
Ito ako nag-work. Wala na ko na kahapon.
Sawang-sawa na kami dyan kanina guys. Kasi sa sobrang dami, ah, sobrang busog kami dyan. Mm.
Nakita Gapon sa kuan, para.
Diba, ang sarap. At nakita naman natin may bahaw pa, may suka. Ayan po yung mga, mga nabuksan na may laman.
Na.
Ayan pa, madami pa talaga.
Mao gyapon.
Ayan, oh, di ba? Saan pa kayo maghahanap niyan? Ang sarap.
Laki gyapon.
Kita ko man siya bago siya sino sa nagbaglaya.
Hmm? Sila kuan.
F F.
Kumbaga lang kung ano lang.
Hmm, sa to na. Ano, M M lang.
Ano ko na sa Aslom? Aslom?
Okay lang.
Ito kong tila na kay halab basin halang.
Halang gid siya.
Ikaw kago na gud nako. Ani mo nagikuha yung kukoy?
Hmm?
Ani mo nagkuha sa sili?
Tumang diri B F F B.
Bodong mo na nga yan sa kuan.
Ah, kan ilan na kuan?
Hmm.
Ilan na yung idang kukoy na.
Oh, kukoy luar kukoy gaya.
Manguha bitaw gyapon ko tong dito ko.
Kukoy ba tidala din sa sili?
Lami siya. What's my istorya?
Yummy.
Ice cream yummy. <laughs>
Mhm.
Wala ba yung suka mo eh?
Ha?
Wala mo na wala mo na wala mo na sini bit sini.
Aslom? Susukaan mo na niyo pa. Nag-unsa imong Uy, reklamo daghan kahuro sa biya sad siya.
Pag thank you ka Jila sa ga-abri uy.
No, no. Oh, oh.
Ano jela?
Thank you kay Auntie, Auntie Niva. Siya, siya yung taga-bukas, taga ating kinain ngayon. At ako ay kumakain. <laughs> Ang sarap, oh, di ba? Tignan mo. Sa ano, sa, sa mga isla mahal to, pag ganito.
Paglaban, paglaban ng
Pero iba yung kulay sa isla kasi may mga kulay na ganito, yung Sir Onsi, sa tawag doon, basta yun na yun.
Mm. Si Orchin.
Mm-mm.
Si Ochi.
Paglaban ni mo na pasulod ti.
Ang sarap.
Awa gid rin pambuatan ang nagawid sa balas.
Inana na sila.
Kunti na lang, kaya ang dami niyan.
Inana na sila dito sa kuan.
Mm. Ito ay nag...
Ang mga ilog.
Oh.
Si Auntie Niva talaga yung taga-bukas.
Mm.
Mm-mm.
Namay na lang dito sa balay kay wala na kuan sa bahala magtutuyo gawid na dinhi kay daghan baya mga
Kami yung taga-kain. Si thank you kay Auntie Niva. Mm-mm.
Gani na. Ha?
iya. Dito ra mo sa balay.
Tapos yung bahaw, ay ubos talaga yung bahaw. Mm-mm.
Bihan.
Dalag gino abri lagi sa ko.
Diba?
Ay, kinuko mga ilob. Pasuka, usa pa ba diha?
Kailan eh.
Hala, ayaw dara.
Ayan, may mga bat- balas-balas.
Wala, wala.
Eh. Ayaw mo dara kanay mga kuan dara na. Ano na ba?
Nagkakapaw.